May balita ngayon tungkol sa tensyon sa pagitan ng China, Pilipinas, at ang presensya ng US Navy sa Balabac Strait. Ayon sa ilang ulat, may mga barkong pandigma ng China na namonitor ng Armed Forces ng Pilipinas, AFP, sa bahagi ng Balabac, Palawan. Ang mga barkong ito ay kabilang sa People's Liberation Army Navy, may destroyer, frigate, at iba pang support vessels na dumaan sa bahagi ng Philippine waters. Ipinahayag ng AFP na hinamon nila ang mga barkong Chino bilang bahagi ng Standard Operating Procedure at agad nagbigay ng hamon sa pamamagitan ng radio. Ayon sa kanila, ang mga barko ng China ay kumikilos sa malapit sa Palawan, pero tumutuloy ng may mahinang bilis at tila hindi agad nagmamadali, kaya may hinala na hindi lang basta karaniwang pagdaan ito. Samantala, may sinasabi ring kapayapaan mula sa China patungkol sa Pilipinas. May mga pahayag na gusto umano ng China na bawasan ang tensyon at maiwasan ang direktang konfrontasyon, pero karamihan sa mga eksperto ay tumutukoy sa kanilang taktika bilang gray zone. Ito ang uri ng operasyon na para bang militar, pero hindi klarong digmaan, may pagpapakita ng lakas, patrolling, pag-deploy ng barko, challenge sa barko ng Pilipinas, pero iwas sa aktwal na opensibong engkwentro. Sa kabilang dako, ang Pilipinas naman ay nagpapalakas ng sarili nilang depensa. May plano silang i-upgrade ang naval base sa Balabac Island sa Palawan na itinuturing na strategic dahil malapit ito sa mga tinatalong lugar sa West Philippine Sea. Sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro na ang pag-enhance ng presence doon ay makakatulong para bantayan ang posibleng espionage o surveillance ng China. Sa usapin ng kooperasyon, nagpapatuloy ang malapit na partnership ng Pilipinas at Estados Unidos. May mga joint drills na ginagawa sa pamamagitan ng balikatan exercises, kung saan nag-e-ensayo ang dalawang bansa para sa maritime domain awareness at iba pang senaryo ng krisis sa dagat. Noong isang joint drill, may tatlong barko ng PLA Navy ng China na nadetect malapit sa lugar ng pagsasanay, pero sinabi ng Navy ng Pilipinas na hindi ito nakagambala sa kanilang operasyon. Ang usapin ng kapayapaan mula sa China ay medyo komplikado. Bagamat may mga pahayag na China ay hindi naghahangad ng bukas na digmaan sa Pilipinas, patuloy naman ang kanilang ginagawa na pag-deploy ng mga barko sa loob ng maritime zones ng Pilipinas. May mga kaso rin kung saan umiikot ang mga barko ng China Coast Guard sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. May isa pang insidente na nagpatindi ng balita, noong Agosto taong 2025, Nagkaroon ng banggaan sa pagitan ng isang barko ng China Coast Guard at isa pang barko ng PLA Navy malapit sa Scarborough Shoal. Ipinakita rito ang panganib na kahit sinasabi kapayapaan, may posibilidad ng aksidenteng insidente o intensyonal na pamamalakad na nagdudulot ng tensyon. Sa bahagi naman ng hinaharap na pangdepensa ng Pilipinas, sinabi nila na hindi nila plano mag-deploy ng malalaking warships para labanan ang China sa ngayon. Pero, pinapalakas nila ang maritime domain awareness, ibig sabihin, patuloy nilang binabantayan ang kanilang karagatan at ginagamit ang kanilang Navy at Coast Guard para tiyakin na may kapasidad silang tumugon kapag may pangamba. Sa conclusion, ang sitwasyon ngayon ay isang delikadong balanse, may pahayag ng gusto ng kapayapaan mula sa China, pero patuloy ang kanilang presensya sa pamamagitan ng barko, habang ang Pilipinas ay nag-iingat at nagpapalakas ng depensa, samantala ay may malalim na suporta mula sa Estados Unidos sa pamamagitan ng joint military exercises. Ang bawat hakbang ay sinusukat, hindi basta kahit papaano lang pumasok sa komprontasyon, pero malinaw na handa ang Pilipinas na bantayan ang soberanya nito.